Higit dalawang linggo na lang bago magsimula ang paghahain ng Certificate of Candidacy para sa mga kakandidato sa twenty twenty-five elections. At dahil dyan, naghahanda na rin ang Partido Federal ng Pilipinas ni Pangulong Bongbong Marcos para sa darating na halalan. At live mula sa Pasay City, nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Gio, anong plano ng partido ni P B B M sa darating na eleksyon?
Julius, nagtipon-tipon nga ngayong araw ang mga opisyal at miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas para sa isang General Assembly at National Con- Convention. Kabilang sa dumalo si Pangulong Bongbong Marcos na inisa-isa ang maaring balakid na kaharapin ng partido. Kabilang dyan ang banggaan sa parehong posisyon ng ilang miyembro at kaalyado ng P F P. Ayon kay P B B M, madalas nangyayari ito sa mga lugar na kulang ang kandidato. Kaya mahalaga raw na pag-usapan at maplansya ito sa pagtitipon kasama naman ang iba pang kaalyadong partido sa September twenty-six. Nagpaalala rin ang Pangulo sa mga kapartido na huwag magpakampante lalo na sa pangangampanya kahit matibay naman ang P F P. Kung may natutunan daw siya sa kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior, yun ang sipag at tiyaga sa paglilibot. Narito ang bahagi ng talumpati ni P B B M.
Siyempre, eh, ganun din yung eh, lagi naman nangyayari sa atin yan, ah, lalo na kapag ka lahat tayo ay nagkakasama, ah, may magkakabanggaan ng konti dahil may, par- may, may kandidato yung kabilang partido. May so yun ang mga kailangan natin ayusin. Mas maganda sana kung maayos ang ating ah, maayos ang ating ah, eleksyon, as maayos ang kampanya.
Julius, bago ang General Assembly ng P F P dito sa Pasay, dumalo rin sa National Summit Against Online Sexual Abuse or Exploitation of Children o O S A E C ang Pangulo. Hindi raw niya matanggap na Pilipinas ang epicenter ng child pornography sa buong mundo. Naging emo- em- naging emosyonal pa siya sa naging karanasan ng isa sa mga biktimang naiyak ng magkwento ng kanyang sinapit sa kamay ng abusers nito noong menor de edad pa lang siya. Narito ang pahayag ni P B B M.
And accompanying those tears that I just shed was a deep sense of shame because we have not done enough. Your imagination cannot even begin to fathom what is done to these poor children, to our poor children. And for us to allow this to happen in our country brings to me an overwhelming sense of shame, because being in government, being in public service, we are not doing enough. We must do more.
Julius, naniniwala si Pangulong Bongbong Marcos na may magagawa ang pamahalaan, katuwang ang mga ahensya ng gobyerno maging ng pribadong sektor para matuldukan ang patuloy na pagtaas sa bilang ng kaso ng sexual abuse sa mga bata. Samantala, balik dito sa National Convention at General Assembly ng P F P, kanina nga ay formal nang nanumpa ang mga opisyal sa partido sa pangunguna ni Pangulong Bongbong Marcos bilang National Chairman. National Vice Chairman naman si Special Assistant to the President Secretary Antonio Lagdameo Junior at P F P National President naman si South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo. Sa tanong naman, Julius, kung may senatoriables na ba para sa twenty twenty-five halalan ang P F P, wala pang inilalabas na formal na listahan dyan ang partido maging si Pangulong Bongbong Marcos. Julius, balik sa'yo.
Maraming salamat, Gio Robles.